Hi! Welcome muli sa ating channel kung saan na ating pinag-uusapan at inaalam ang mga mahalagang bagay tungkol sa kalusugan. Ngayon, pag-uusapan natin ang ilan sa mahalagang impormasyon tungkol sa dialysis. Isang napakahalagang treatment na tumutulong sa mga tao na mayroong kidney failure para mabuhay ng mas matagal. Na ayon sa data ng D O H, ay patuloy na tumataas ang bilang ng kaso ng mayroong damaged kidney sa atin sa Pilipinas. Para makatulong sa awareness ng nakakarami, tatalakayin natin ngayon kung ano nga ba ang mga nangyayari sa dialysis, sino ang mga nangangailangan nito, at ano ang mga dapat tandaan kung ikaw o mahal mo sa buhay ay sumasailalim dito. Kaya't samahan mo ako sa video na ito at sama-sama nating pag-usapan ang lahat tungkol sa dialysis. Ang dialysis ay isang medical procedure na ginagawa upang tulungan ang katawan na alisin ang mga toxins, sobrang tubig at waste products mula sa dugo para sa mga tao na mayroong damaged kidneys or kapag hindi na gumagana ng maayos ang mga ito. Let's review, ano nga ba ang function ng ating kidneys? Ang ating kidneys ang special filter system ng ating katawan. Inaalis nito ang lahat ng waste products sa ating dugo. Ito rin ang nagpo-produce ng urine, nagkokontrol ng level o dami ng iba't ibang substances sa ating blood, at tumutulong rin ito sa pagkontrol ng blood pressure. Kaya kapag hindi na gumagana ng maayos ang kidneys, kailangan na at nirerekomenda ng doktor ang dialysis. May dalawang pangunahing uri ng dialysis, ang hemodialysis at peritoneal dialysis. Ito ang pinakakaraniwang uri ng dialysis. Sa prosesong ito, ang dugo ay dinadala sa isang machine. Tinatawag ito na dialyzer. Ang makina na ito ang nagfi-filter at nag-aalis ng mga toxins at sobrang dugo sa dugo ng pasyente. Pagkatapos, ang malinis na dugo ay ibinabalik sa katawan ng machine. Karaniwan, ang hemodialysis ay ginagawa tatlong beses sa isang linggo at tumatagal naman ng three to four hours bawat session. Sa peritoneal dialysis, ang lining ng tiyan o tinatawag na peritoneum ang ginagamit bilang filter. Isang special fluid ang ipinapasok sa tiyan at ito ang sumisipsip ng mga toxins at waste products mula sa dugo. Pagkatapos, ang fluid na ito ay inaalis rin mula sa katawan. Ang peritoneal dialysis ay maaaring gawin sa bahay at kadalasang ginagawa ito everyday.
Ang dialysis ay kailangan ng mga tao na may end-stage renal disease o may malubhang sakit sa bato or kidneys. Ito ay yung stage kung saan ang kidneys ay hindi na kayang gawin ang functions nito ng eighty-five to ninety percent. Kapag ganito na ang nangyari, hindi na kayang alisin o linisin ng katawan ang mga toxins at sobrang tubig ng mag-isa. Kaya kailangan na ng dialysis. Bukod sa end-stage renal disease, narito pa ang ilan sa mga dahilan o situation kung saan kinakailangan ang dialysis. Acute kidney injury. Biglaang paghina ng kidney function dahil sa dehydration, infection, o paggamit ng ilang gamot. Chronic kidney disease. Unti-unting paghina ng kidney function sa loob ng mahabang panahon. High levels of toxins. Kapag may labis-labis na toxin sa katawan. Fluid overload. Mahalagang malaman na ang dialysis ay hindi gamot sa sakit sa bato. Ito ay isang paraan lamang upang mapabuti ang kalidad ng buhay at mapahaba ang buhay ng mga tao na may malubhang kidney problems. Ang tanging permanenteng solusyon para sa end-stage renal disease ay ang kidney transplant. Ano nga ba ang ginagawa during dialysis? Bago magsimula, ang pasyente ay kailangang magkaroon ng vascular access. Ito ay isang paraan para ma-access ang dugo. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng isang arteriovenous o fistula, graft, o catheter. Ang A V fistula ang pinakakaraniwan at pinakaligtas na uri ng access. Sa loob ng dialysis center, ikokonekta ang pasyente sa dialysis machine. Ang dugo ay kukunin mula sa katawan, dadaan sa dialyzer para ma-filter at dadaloy naman ito pabalik sa katawan. Habang nasa dialysis or dinadialysis, mayroong mga dialysis nurse na nagbabantay at nagmo-monitor ng mga vital signs tulad ng blood pressure at heart rate. Para sa peritoneal dialysis, kailangan munang magkaroon ng peritoneal catheter sa tiyan. Ito ay isang maliit na tubo na magiging daanan ng dialysis fluid. Ang pasyente ay maglalagay ng dialysis fluid sa tiyan gamit ang catheter. Pagkatapos ng ilang oras, ang fluid ay aalisin kasama ng mga toxins at waste products. Ang peritoneal dialysis ay maaaring gawin sa bahay, trabaho o kahit saan, kaya mas flexible ito kumpara sa hemodialysis. Narito ang ilang mahalagang paalala para sa mas maayos at effective na dialysis.
Sumunod sa treatment schedule. Ang dialysis ay isang life-saving procedure, kaya mahalaga na sumunod sa schedule na ibinigay ng doktor. Ang pag-miss ng session ay maaaring magdulot ng malubhang komplikasyon. Bantayan ang diet. Ang mga pasyente sa dialysis ay kailangang magkaroon ng special diet. Limit ang pag-inom ng tubig at iwasan ang pagkain ng mataas sa sodium, potassium at phosphorus. Ingatan ang vascular access. Panatilihing malinis at iwasang magbuhat ng mabibigat na gamit o bagay sa braso kung saan nakalagay ang fistula o graft. Regular na check-up. Magpatingin ng regular sa doktor para masubaybayan ang kidney function at overall health. Be active. Hanggat maaari, mag-exercise at maging active. Ang pagiging physically active ay makakatulong para mapabuti ang kalusugan at mental well-being. Humingi ng support. Ang mga nag-undergo ng dialysis ay maaaring maging mahirap emotionally at physically. Huwag mahiyang humingi ng suporta sa pamilya, kaibigan, o support groups. Narito ang mga karaniwang tanong tungkol sa dialysis. Ito ay depende sa kalagayan ng pasyente. Pero sa tulong ng dialysis, maaaring mabuhay ng maraming taon ang isang tao. Ang tamang pangangalaga at pagsunod sa treatment plan ang makakatulong para mapahaba ang buhay. Sa pangkalahatan, hindi naman daw masakit ang dialysis. Maaring may discomfort sa simula, lalo na sa paglagay ng catheter o fistula, pero karamihan ay nasasanay na sa proseso. Posible, pero ito ay isang komplikado. Kailangan ng masusing pagpaplano at pangangalaga mula sa doktor. Narito ang ilang mga tips para mapanatiling healthy ang kidneys at maiwasan ang dialysis. Kumain ng masusustansyang pagkain. Iwasan ang sobrang alat, matatamis, at matatabang pagkain. Mas maigi na kumain ng gulay, prutas, lean meat, at whole grains. Ang balanced diet ay makakatulong para hindi mag-overwork ang kidneys. Uminom ng sapat na tubig. Ang tubig ay nakakatulong para ma-flush out ang toxin sa katawan. Pero huwag rin nating sobrahan yan, dahil ang sobrang tubig ay pwedeng magdulot rin ng problema sa kidneys. Ang tamang dami ay depende sa iyong timbang at lifestyle. Pero karaniwan, eight to ten baso ng tubig bawat araw ay enough na. Kontrolin ang blood sugar. Kung ikaw ay may diabetes, mahalaga na bantayan ang iyong blood sugar levels. Ang mataas na blood sugar ay pwedeng makasira ng kidneys. Regular na pag-check up, pag-monitor ng blood sugar level at pag-inom ng gamot ay makakatulong para maiwasan ang komplikasyon. Bantayan ang blood pressure.
Ang high blood pressure ay isa sa mga pangunahing sanhi ng kidney failure. Kumonsulta sa doktor para malaman kung normal pa ba ang iyong blood pressure. Kapag mataas ito, kumain ng mas healthy, mag-exercise at uminom ng gamot kung kailangan. Mag-exercise everyday. Ang regular na pag-exercise ay nakakatulong para mapanatiling malusog ang ating katawan, kasama na syempre ang kidneys. Kahit simpleng walking, jogging, or yoga ay makakatulong para bumaba ang blood pressure at mapanatili ang tamang timbang. Huwag abusuhin ang gamot. Ang labis na pag-inom ng pain relievers tulad ng ibuprofen at naproxen ay pwedeng makasira sa kidneys. Laging sumunod sa reseta ng doktor at iwasan ang self-medication. Magpa-check up. Ang early detection ng kidney problems ay makakatulong para maiwasan ang dialysis. Kung may family history sa inyo ng kidney disease o may nararamdamang sintomas, agad na magpatingin sa doktor. Ang pag-aalaga sa kidneys ay hindi lang para sa mga may sakit. Dapat itong gawin ng lahat. Sa pamamagitan ng tamang lifestyle, pag-iingat, maiiwasan natin na masira ito at mas magiging malusog at masaya ang ating buhay. Tandaan, prevention is always better than cure. And please don't forget to like, to share, and to subscribe para sa mas maraming informative videos tungkol sa kalusugan. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.